Ginagawa sayo ng pusa na swerte pala. Una, tumititig sayo ng matagal ang pusa. Ito ay nangangahulugan ng pagpapaalis ng masasamang enerhiya o espiritu na nakakapit sa atin dahil ang mga pusa ay mayroong kakayahang magwaksi at magpalayas ng masasamang espiritu at enerhiya na nakakapit sa atin. Ito rin ay nagpapahiwatig na nakikita di umano ng pusa ang ating hinaharap na kapalaran. Pinaniniwalaan na ang mga pusa ay nakakakita ng di umano ng mga bagay na hindi nakikita ng mga mata ng isang normal na tao, kabilang na dito na nakikita din nila ang ating kapalaran. Pangalawa, lumulukso para magpakandong ang pusa. Ito ay nangangahulugan na may paparating na pera sa hinaharap. Ito rin ay sumisimbolo sa paglapit ng swerte sa aspeto ng buhay tulad ng pag-ibig, pera o trabaho. Pangatlo, tumatabi ang pusa kapag ikaw ay nasa trabaho. Ito ay nangangahulugan na ikaw ay swertihin sa iyong trabaho, pagtaas ng iyong sweldo o ikaw ay mapromote sa trabaho. Ito rin ay senyalis na nagbibigay lakas, motibasyon at magandang mood sa trabaho. Pang-apat, pumipikit-pikit ang mga mata habang nakatitig sa iyo ang pusa. Ito ay nangangahulugan ng pagpaparamdam nila na mahal ka ng iyong pusa. Ito rin ay sumisimbolo sa pagpapasa o pagbibigay nila ng positibong enerhiya para sa atin na magdudulot ng isang maswerteng kapalaran sa hinaharap. Ito rin ay nangangahulugan na may nakikita silang mabuting enerhiya na makapagbibigay sa ating proteksyon mula sa masasamang kapalaran. Panglima, tumatabi sa iyo ang pusa sa iyong pagtulog. Ito ay nangangahulugan na itinataboy di umano nila ang masasamang panaginip at nagbibigay proteksyon mula sa masasamang puwersa upang hindi tayo pasukan ng masasamang espiritu. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.